Happy New Year mga kapigmate. So may nag-umingi sa atin ng update na gusto raw makita na tumatay o nagtatay na raw yung mga piglet natin na winalay, winalay natin ng twenty-eight days. Tapos ngayon ay bali uh, six days na nila. six days nga ba? So tama, six days ng walay. twenty-eight days since birth ng winalay natin. Tapos uh, thirty-six days since birth na po itong mga alaga natin. So ito na po sila mga kapigmate. So ayan. Yung gustong gustong makita na nagtatay na raw yung mga piglet natin. So ayan po, ayan po yung dumi nila. Ayan. <clears throat> Yun. So buo-buo pa rin. Ayan. Ayan. So okay naman yung mga alaga natin. So malalaki pa rin. Pero hindi ko masisigurado kung <laughs> dire-diretso yung laki ng mga to pag natanggal na tong nursery pen na to. Baka sa isang araw tanggalin na natin tong nursery pen na to. Ayan, pinaglalaroan nila yung balat ng ano, balat ng prutas. So mga bagong kain lang din sila. At okay naman, wala naman tayo naging problema dito sa batch na to sa ngayon, ha. So hindi pa natin na, ano nasisiguro ano masisiguro sa mga ilang buwan pang da, ano dadaanan nila bago natin sila ma-harvest. So maganda yung ano natin dito nung nilagay natin sa nursery pen to mga to. Kasi ano, hindi sila na-stress, walang na-stress sa kanila kaya hindi sila nagtae o wala tayong naging problema. So malalakas sila kumain nung winalay, malalakas din sila kumain hanggang ngayon. Walang nanghina, walang nagkasakit, or walang nag hindi man lang sila nag-away-away. So yun lang mga kapigmate. Magandang araw kasi maraming gustong-gustong makita, siguro hindi naman sobrang dami. Yung mga naano ko sa comment tapos sa P M sa akin, saka yung comment din sa YouTube channel natin na gustong-gusto nila na makita na nagtae itong mga alaga natin dahil ang pakain natin dito sa mga alaga natin ay grower feeds mga kapigmate. So hindi ko naman sinasabing tama ito mga kapigmate na grower feeds. So ito lang po ang ginagawa ko para mas tipid din po sa pakain nila. Pero yung feeds naman po na ginagamit natin, premium naman po yung premium na feeds. Hindi naman po tayo gumagamit ng uh, darak para pakain sa mga piglet natin. Tah- darak or tahop, hindi naman natin nilalagyan ng mga gulay-gulay yung mga piglet natin. Sabi natin, mag- Madre de Agua nilalagyan natin, binibigyan natin paminsan-minsan, pero hindi naman natin sila tinitipid. Uh, yun. Ah, para sa akin lang naman, kahit ano namang ibigay na feeds, eh, depende naman sa inyo yan. So, dito, wala akong nakikitang mali sa ginawa ko na grower ang pakain ko dito. Ah, oo nga pala, mayroon nga palang nagsabi na gusto niya raw gayahin tong ganito, na mag-grower din daw siya sa mga alaga niya. Ah, wag niyo na po ituloy kung ngayon niyo palang gagawin. Kasi ito po itong mga piglet na to, um, Pagkaanak po sa kanila mga kapigmate, uh, pinatikim ko po sila ng booster feeds. Nung nakita ko po na kumakain na sila, nagpaubos lang ako ng dalawang pack na, nagpaubos lang tayo ng dalawang pack na booster feeds. So pagka ano, bago maubos yung dalawang pack na yon, uh, nagmi-mix na ako ng grower. Tapos hanggang sa maubos yung ano, yung bale yung isang kada isang pack nun mga kapigmate ay one kilo. So naub-, yung hanggang sa naubos na yung isang pack, pure grower na lang pakain ko. So hanggang ngayon. Ayan. Malulusog naman sila at okay, mamaya ano, hindi ko sila pa, hindi ko pa sila napapaliguan kasi uh, bumili ako ng feeds ng manok kanina. Ayan. Hmm. Saka may nagtanong nga rin pala sa atin na kung yung pagpapakain ko raw sa mga piglet na to ng grower ay hanggang sa harvest na. Yes po, hanggang ma-harvest na po itong mga to, grower feeds na po sila. So hindi na magpapalit. Hindi na po tayo magpapalit sa kanila ng feeds. Sa paraan ko pala ng pagpapakain dito mga kapigmate, uh, nagbibigay lang ako dito every two to three hours. Ganyan, nagbibigay ako. Saka o pag narinig ko na nag-iingay sila, ibig sabihin gutom sila, nagbibigay ako. So kagaya kahapon, ang naibigay natin dito, kasi nagpapakain ako dito sa mga gantong piglet ha, simula umaga hanggang gabi. Pinakalas na kain nila mga kapigmate, alas diyes ng gabi ang pakain ko. So nagpakain tayo dito kahapon ng start ng four thirty, ano, five, five thirty ng umaga, nasundan ng eight ng umaga, sunod ay eleven, sunod naman ay ano na, three. three P M. Sunod naman ay three, mga seven P M. Sunod naman ay pagkatapos ng seven P M, ten P M na. So, yun. Ganon ang pakain ko sa kanila mga kapigmate. Ayan. Hindi nila makuha yung prutas. O, kanina pa nag, ano. Hmm. Ayo. Hmm. Ouch. Masakit na mangagat. Lay. Masakit na ah. Una, sinisip-sip nyo lang. Ngayon, kinakagat nyo na ah. Mm-hmm. So, mabibigat na ito mga kapigmate. Uh, pinoproblema ko dito, yung pag-i-inject nila ng vitamins. Kasi ngayon, uh, mag-i-inject tayo ng vitamins sa kanila every, every fifteen days. Yun. Every fifteen days tayo magbibigay ng vitamins. Mag-i-inject tayo. Hmm. So, yun lang update natin dito sa ating patining mga kapigmate. Yung isa, pinaglaruan na naman ng tubig. Mm-hmm. Ang laki mo na. Ito yata yung seven kilo natin nung winalay. <laughs> Ito yata yun.
So, ayan. Diyan na lang muna sila. Doon muna tayo sa ating mga piglet. Magandang araw mga kapigmate. So, thirty-six days since birth. So, yun. Magandang araw.